Ito na pong finish niya po, mga drivers, no, nakaraang linggo. Dito po yung naputol yung ehe namin. Tapos pinalitan namin ng bago ngayon, mga drivers. Malaki po siya kumparar sa unang ehe namin. Yan. Pure stainless ng binili namin para matibay po. Ito po yung engine namin, oh. Yun po ang kanyang transmission dito, papunta dito. Yan po. At itong ehe na to, siya po nagdadala ng propeller para pag-ikot niya, yun, tatakbo na yung bangka namin. Ito po yung engine niya, mga drivers. Sobrang laki ng engine namin ngayon, mga drivers. At saka yun, battery para mag-start. Yan po ang nagdala ng start niya patungo sa kanyang engine po. Manibela.
Nagamit mga ito mo gabi eh. Ini ha.
Ito po yung manubela niya, mga drivers, no? Ito. Pag ano, inikot ni Kap doon, ito. Ito yung tubo papunta doon. Tapos pag inikot niya, ano, mag ano to, mag ano, hila. Humihila to. Yung pipe. Then tas liliko na po siya. Yan. Kasi hindi natin makita doon sa ilalim kasi may dagat na po. Yun po, yun. Yun po ang timon niya, tapos yun po ang propeller. Pag iikot yan ang timon, yan, liliko na yan. Yan po. Kasi nung nakaraang linggo po, kaya naputol yung ehe namin sa sobrang lakas. Sa sobrang lakas ng takbo namin, kaya naputol, hindi na ano, kasi sobrang tanda na po yun ang ehe namin. Tapos hindi pa original na stainless. Kaya pinalitan namin ng bagong original at saka malaki pa doon para masyadong matibay na po siya at hindi na yun kayang baliin ng makina.
Sana po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po para updated po kayong makapanood sa bago kong mga video. Sana po mga divers, no, matulungan nyo po ako para po makatulong rin ako sa pamilya ko at sa ibang tao po nangangailangan ng tulong. Thank you po. Mamaya, mga 12 o'clock siguro, aakyat na po yung ano, divers namin para mananghalian na po sila. Ito na bangka namin, nagamit na po. Pero medyo matagal po <laughs> kami noong nakatambay po. Ayan. Oh, sa ngayon po mga divers, ang ginagawa namin, si Kap, ano, nag-ihaw ng baboy. Inihaw na baboy. Ayan. Para po ulamin mamaya ng guest namin. Ayan. Luto na po yan. Tapos, chinop na po yun ni Kap. Yan po. Yan po si Kap. Siya po tagluto namin kasi magaling po yan magluto. Tapos dito, may ano, meron dyan, Kap, ramyun. Magluto pa siya po ng ramyun, mga divers. Ayan. Handaan talaga yung guest namin para pag-akyat nila, Makakain na, may makain na po sila at saka
Malaking tip, para malaking tip. Malaking tip.
Laking tip raw, sabi ni Kap, mabigyan po kami ng tip. Kasi kami ang tagluto nila.
Tip, tip.
Ayan po. Cho, unsa na yung gibuhat, Cho?
Bomba. Lisod.
Oh, yan. Ito po mga drivers, no. Pag doon sa ilalim ng bangka, ang daming tubig. Ito lang pong hihilain namin mga drivers, oh. Yan, hihila lang tayo dito. Oh, wala palang laman tubig ah. Pag hinila to mga drivers, pag maraming tubig, yan, lalabas yan. Pag maraming tubig, lalabas. Pag hinila to, dito dadaan, dito. Patungo doon. Yan. Tamang-tama pagkombinar ni Kap.
Ano yung driver niya?
Papa. At saka yung CR namin mga divers, no? Ayan. Sobrang linis po yan.
Yan. Ito po, may garipo po kami dito. Yan. Ito, garipo. Pag tumakbo yung bangka namin mga divers, ayan, lumabas ang tubig dito kasi doon sa labas ng kanyang katawan ng bangka, may nilagay kami doon na ano, tawag sa amin, sagap. Sa sobrang lakas niya kasi sa pagtakbo mga divers, doon sa butas sa ilalim, pumasok yung tubig. Tapos dito siya po lalabas para hindi na kami mag-igib-igib pa ng tubig. Lalabas po siya dito. Yan, may balde. Yan po, puno po. Mamaya, kunan natin ng video po mamaya para makita nyo kung ayun, lalabas ba talaga yung tubig. Yan po ang CR namin mga divers, no? Yan. Yan po. Malinis talaga yan kasi pag hindi nilinisan, mahiya tayo sa gis. Ha? Ang? Po. Yung kuha namin, CR. Ayun, may, oh, ganda pagka-trabaho mga divers, oh, yan, oh. Yung inano, nilagyan lang po ng ano, atop para masyadong matibay po siya. Yan, nakakapit talaga ang dalawa, kitchen at saka ang CR. Po. Tapos ito pala yung tangke ng diesel namin mga drivers, oh, yan. Yan pong tangke niya. Tapos ito po. Ito pong hose mga drivers, dalawa. Ang isa, para papasok yung diesel patungo doon sa kanyang makina. Tapos yung isa, reverse po yan. Dito po dadaan ang isa pong krudo na galing doon, babalik sa kanyang tangke. Yan po. Maliit lang po yung tangke namin. Pag ano, wala nang krudo, lalagyan namin. Ito po, hose niya. Yun. Yun, papunta doon sa ano, engine. Okay.
Okay. Muot. Grabe, sobrang init ngayon, mga drivers. Tapos wala pang hangin. Yan po, oh. Grabeng init. Masakit po talaga sa ano, katawan yung init. Yan. Okay, mga drivers, update ko na lang po kayo mamaya. Thank you, thank you very much. Thank you for watching, mga drivers.